Kung may anak kayo, matuto kayong to do what has to be done for your kids more than other people. Tandaan niyo po, ang mga anak nyo, hindi niyan hiniling na mabuhay sila sa mundo. Tayo ang naglagay sa kanila sa mundo. So I think it is just but our responsibility and obligation to give them the best. Diba? Uh, higit kaysa sa kapatid nyo o sa magulang, yes, bibigay tayo. Pero katulad niyan, yung bahay na inipon niya, kailangan niyang ibigay doon kasi walang ibang tutulong. But it is water under the bridge. Sana lang, anak, matutunan mo yan. And sa inyo pong lahat, kung may anak kayo, matuto kayong to do what has to be done for your kids more than other people. Lesson na sana yan, anak. So ngayon, lahat ng maiipon mo, lahat ng gagawin mo para sa iyo at para sa mga anak mo. Because you only have until September this year to actually give them this life again. Kasi kailangan ng mga anak mo ng nanay.